Pilipinas, umarangkada ng pagbubukas ng klase para sa school year twenty twenty-three hanggang twenty twenty-four. Kaugnay nito, twenty-two point seven million na estudyante ang pumasok na nga sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa bansa simula ngayong araw. Pinakamarami sinasabing bilang ay galing sa Calabarzon na nasa three point four milyong mag-aaral. Sinundan ng Central Luzon na may two point five million na estudyante at Metro Manila na may two point five million din. Aminado naman ng kagawaran sa edukasyon na kulang nga ang mga silid-aralan o aralan, lalo na sa mga lugar na hinagupit ng Bagyong Egay at Falcon. Sa tala ng DepEd, nasa one hundred sixty thousand classrooms ang kulang pa rin hanggang sa pagbubukas ng klase. Ayon kay Assistant Secretary Francis Bringas, tagapagsalita ng DepEd, kasama sa kanilang naging solusyon sa kakapusan ng silid-aralan ay ang pagpapatupad ng dalawa hanggang sa tatlong shifting ng klase at ang pagkakaroon ng modified o blended learning setup.
Yung yung shifting natin, this is a this is a an intervention, no, yung alternative natin dahil nga doon sa mga yung mga schools na may kulang sa classroom, kailangan talaga nila mag-shifting gaya ng school kung nasaan ako ngayon, ang shifting nila ay uh, umaga at hapon, pero magkakaibang grade yung papasok sa umaga, iba ng grade level naman, grade level naman yung sa baba.
Mhm.
So yun talaga yung mga uh, uh, measures natin para ma-address yung shortage ng classrooms natin.
Mhm.
Nag-blended learning tayo or modified uh, in-school, off-school approach tayo para lahat ng mga bata ay maka-experience din ng face-to-face uh, mixed with uh, distance learning in applicable places.